Andito po ako ngayon sa Tagaytay. Nasa original Buko Pie po ako ngayon. Tara ho, samahan niyo ako sa loob. Ito po ang gustong-gusto ko dito. Mas napakasarap ho nito. I-try nyo po pag pumunta kayo dito sa Tagaytay. Yung, anong tawag dyan? Yogurt. Marami silang flavor. Andito ho kami ngayon sa Tagaytay, sa Surplasan. Sama ho kayo, manood ho tayo. Napakaganda ho yung mga item dito. At mag-i-enjoy ho kayo. Sana mag-enjoy kayo ho. Ayan ho, ang daming plato.
Bagong dating.
Maraming bagong dating. May mga painting siya, plato, kutsara, tinidor, kaldero, lahat na andito na lahat. Ayan, may mga bag. Ayan o. Kita nyo yun, mga plato. Mga jar.
Andito pa rin ho ako sa Surplasan, dito sa Tagaytay. Dito kami sa mga bag. Kita nyo po, ang dami-dami mga bag. Magagamit nyo ho yung pang-araw-araw. Kita nyo po, ang daming bag. Mamimili lang ho kayo. Marami pa ho kayong magagamit na maayos. <clears throat> Hindi lang pala bag, mga sapatos, mga baso. Ayan oh, mga bago pa oh. Tingnan nyo, bago pang sapatos. Oh. May mga signature pa siya oh, na sapatos. Ang ganda. Oh. Mga original ho yan. Punta ho kayo rito. Ito, oh, ang cute. Ang ganda ng sapatos. Oh. Magaganda pa siya. Mga original po siya. Hanggang doon, may mga bed, upuan. Kita nyo po yon, may kaldero. Ayan, oh. May tumbler pa siya. Ayan ang mga pang-decor, oh. Tapos mga ano, wine glass. Original po siyang ano, crystal glass. Mga pan-display ho yan. May stop toys po. Tapos ayun ang mga bed, oh. Mga hindi pa ho nagamit na bed, oh. Tingnan nyo po, oh. Ayan, oh, mga stop toys, oh. Hello guys! Andito na naman kami sa Tagaytay. Nandito kami sa prutasan. Kita nyo, ang sasarap ng prutas dito. Punta ho kayo rito. Nagpagkasarap-sarap ng mga prutas. Lahat ang gusto nyong prutas, andito na po. Ma-enjoy nyo. Pupunta kayo dito sa Tagaytay. Napaka-yummy.
Ayan, titikman natin. Nandito tayo sa Tagaytay. Titikman natin yung ano, pinya. Ayan po, oh. Pagkatamis-tamis. Tikman natin, ha. Matamis nga. Andito ako sa prutasan. Punta ho kayo dito sa Tagaytay. Ang daming prutas.
Matamis.
Matamis po yung pinya.
Yan, avocado, ma'am. Oh, 120 lang, ma'am.
Ang sarap ng avocado, oh.
Maganda po yung laman.
Mamaya babalik po ako. Tsaka bibili ako ng papaya.
Sige po. Ate Manohana, avocado.
Lalaki ng avocado.
Papaya.
Kabilaan ng prutas.
Ano, magkakampi na yan eh. Sa Batang Tagaytay, Batang Tol.
Pinya.
Cabrera ngayon. At Batang Tol, under 25 yan. Under 25 yan. Oo, iba. Anong kalaban nila? Parang Inferno. Myron Cabrera.
Sarap ng kain lang prutas. Ito yung star apple. Pagkasarap-sarap ho nito. <clears throat> Avocado. At may buko tayo dito. Lahat ng prutas meron dito. Ito yung sinasabi nilang marang. Kuya, ano to? Ano tong prutas?
Durian ho.
Ah, durian. Ayan.
Hindi kayo, ma'am. Ito marang, ma'am.
Yan ay nasasabang marang.
960.
Magkano po yung avocado nyo?
70 lang, ma'am.
Oh, 170. Magkano dito ang kilo sa apple? 60. Yote, punta kayo dito. Masarap ang prutas ho dito sa Tagaytay. Ang pagkatamis na pitong papaya. Tignan nyo po, oh.
Ayan po, madam. Meron din po ang papaya dyan.
Magkano ang papaya nyo po?
60 po ang per kilo.
Per kilo.
Red lady po yan.
Mamaya po.
Ma'am, ano, bilang na ako. Ang ganda, oh. Masarap yung pinya niya.
Mangga.
Like and share. Thank you.
Malaki, mami.
Andito ako sa Tagaytay po sa mga bulaklak. Punta ho kayo rito. Ang dami magagandang bulaklak po.